So mga paraan upang hindi mapigil ng isang lalaki na maghabol sa iyo. Yes mga kamamay, gustuhin man yan o hindi, maghahabol at maghahabol yan kapag ka ginawa mo yung mga bagay na ito. So mga kamamay, alam ko excited ka na naman na malaman ang mga bagay na dapat mong gawin, pero bago yan, isa lang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video na to. Kung magko-comment ka, lalo akong mas matutuwa. Kung nagawa mo na yung mga bagay na yan, simulan na natin ang topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi makapagpigil na maghabol ng paulit-ulit sa iyo? So number one, dapat kayanin mo na lumayo kapag sumusobra na siya. Yes mga kamamay, lahat ng bagay may hangganan. Okay? Lahat ng pagtitiis may katapusan. Hindi po pwedeng sa isang relasyon, nagtiis ka na ngayon, magtitiis ka pa bukas, at magtitiis ka pa sa haba ng panahon. Hindi po ganyan. Hindi po matututo ang isang lalaki mga kamamay. Kung alam nyo na palagi kang sinasaktan, palagi kang pinaghihintay, palagi kang pinapabayaan, palagi kang uh, pinagsiselos, palagi kang uh, sinasabihan ng masasakit na salita. Kapag ka ganyan mga kamamay, matuto kayong lumayo. Okay? Kung alam nyong sobra na eh. Kung alam nyong toxic ng isang lalaki sa inyo, kahit wala kang ginagawa, minumura ka. Kahit uh, ayos ka naman, sinasabihan ka ng masasakit na salita. Matuto kang lumayo kapag ka sumusobra na siya. Para ang isang lalaki ay magtaka, magtanong, bakit ang isang ikaw lumayo sa kanya? Ibig sabihin, may mali sa kanya. Okay? May mali sa mga ginagawa niya. Kaya ngayon, marirealize ng isang lalaki na ah, ang paglayo mo ay malaking kawalan. Ang paglayo mo ay malaking kakulangan sa kanyang buhay. At ang paglayo mo ay isang kahulugan na siya ay hindi maayos na partner. Okay? Kaysa lagi kang tiis ng tiis eh. Kaysa lagi kang salo ng salo ng mga masasakit na salita, okay lang. Kung salita eh, minsan nga eh, napagbubuhatan ka pa ng kamay. Yung pasamo dyan sa mukha. Yung haplit ng sintron. Hindi ka ba nananawa sa kagaganyan? Sa tingin mo ba, hahabulin ka ng isang lalaki? Sa tingin mo ba, magiging high value ang tingin sa'yo ng isang lalaki kapag ka tinitiis mo siya? Hindi po mga kamamay. Kung alam niyo po na hindi na kayo masaya, kung alam niyo po na paulit-ulit na lang ang problema, na pag-usapan niyo na, pero wala naman siyang ginagawang hakbang para maayos ito, Kapag ka ganyan, kayanin mong lumayo kapag ka alam mong sobra na. Okay, kapag ka sobra na po mga kamamaya, baka mamaya napagsabihan ka lang ng isang masakit-sakit, nang iwan ka na. Sabi kasi ni kamamay, pag daw nasaktan, iwanan na, lumayo na. Ang ibig sabihin, kung paulit-ulit, kung sa tingin mo hindi naman siya natututo, saka ka pa lamang mang-iwan o saka ka pa lamang lumayo. Para sa ganun, matutong isang lalaki magtanong at magtaka. Kahit sinasabi mo na yung problema, ayaw pa rin niyang uh, bigyan ng pansin. Kaya mga kamamay, makakatulong ang hindi niyo po paghahabol o mas makakatulong ang paglayo ninyo pansamantala sa isang lalaki upang uh, hindi niyo mapigilan ang maghabol sa iyo. So number two, panindigan mo ang no contact rule. Mga kamamay, pag sinabing no contact rule, hindi po kayo magpaparamdam sa isang lalaki hanggat hindi siya natututo. Hindi niyo po siya i-message, hindi niyo po siya tatawagan hanggat hindi siya natututo sa lahat ng mga problema o sakit ng ulong ibinigay nila sa inyo. Okay? So, hindi niyo lang naman sila ano eh, iintindihin. Hindi niyo lang naman sila hahabulin eh. Sa madaling sabi, mananahimik lang po kayo. Tandaan niyo, ah, napakamakapangyarihan ng pananahimik sapagkat sa inyong pananahimik, marami ang maiisip, marami ang marirealize, marami ang magsisisi, marami ang pagsisisihan ng isang lalaki sa inyo. Sapagkat wala siyang idea eh. Hindi niya alam kung paano ka aatakihin. Hindi niya alam kung paano ka susumbatan. Sapagkat masyado ka nang naging pagod sa mga nagagawa niya sa iyo, sa mga pighati, sa mga sakit, sa mga mabibigat na problemang ibinigay niya sa iyo. Kaya makakatulong po mga kamamay, kung sa ngayon ay paninindigan po ninyo yung tinatawag na no contact rule. Hayaan niyong magtaka, hayaan niyong magtanong, hayaan niyong hanapin ka niya, hayaan niyong ma-realize niya ang lahat-lahat, hayaan niyong uh, maisip niya ang kakulangan ng buhay niya kapag ka wala ka. At sa ganyang paraan mga kamamay, hindi niya mapipigilang maghabol sapagkat marami, sapagkat kalahati ng kanyang buhay, sapagkat kalahati ng kanyang pagkalalaki ang napilay o ang nawala dahil sa pagkawala mo. Kaya mga kamamay, kahit anong mangyari, panindigan po ninyo ang no contact rule sapagkat sa bandang huli, sisib kayo ng mga yan o isisib kayo niyan. Alright? So next, tumingin sa salamin at i-improve ang itsura. Yes mga kamamay, isa po ito at napakarami po na ito yung nagiging dahilan kung bakit maraming mga kalalakihan ang hindi na ngayon naaakit sa kanilang mga partner.
Marami na ngayon sa mga kalalakihan, ang sa halip na sa partner maakit ay sa ibang mga babae. Bakit? Eh kasi tinigilan mo na o nakalimutan mo nang suklayin ang buhok mo. Ni hindi mo na nga tanda kung kailan ka huling nagpa-reband. Ni hindi mo nga tanda kung kailan ka huling nagpa-manicure. Diba? Lahat ng yan mga kamamay, ayusin ninyo. Mag-save kayo, maglaan kayo ng pera para dyan. Kung ikaw ay isang babaeng may trabaho, paglaan mo yun ng panahon. Mag-self-improve ka. Kung sa tingin mo, tumatanda ka na, syempre, lahat naman tayo tumatanda. Lahat naman tayo umiidad. Kaya mga kamamay, nasa sa inyo na, control nyo naman yan eh. Tumingin lang kayo sa salamin kung ano, ano pa yung mga bagay, ano pa yung mga body parts na kailangan nyo i-improve, pero wag muna kayo magpaparitoke ha, hanggat naaalagaan yung inyong sarili, hanggat naaalagaan yung inyong itsura. Wala pong kaso yan. Minsan yun ang naakit ng isang lalaki at hindi malabong mangyari muli yon. Kaya mga kamamay, tumingin ka palagi sa salamin, alamin mo kung ano yung mga bagay na kailangan pang i-improve sa sarili mo, at sigurado ako, hindi mapipigilan na maghabol ng isang lalaki sa inyo. So next, maging independent at piliing magkaroon ng sariling buhay sa labas ng inyong relasyon. Yes mga kamama, ito palagi sinasabi ko sa inyo eh. Huwag niyo po palaging iasa ang inyong sarili, lahat ng bagay, lahat ng pangangailangan sa isang lalaki. Sapagkat uh, pinapalaki niya ng ego at pinapataas niya ang pride ng isang lalaki. Bakit? Kasi alam, pag alam po ng isang lalaki na siya yung provider ng lahat ng pangangailangan sa pamilya, okay, at uh, pangangailangan mo, tumataas ang ego niyan, tumataas ang pride niyan. Baka mamaya isumbat niyan sa'yo eh. Baka mamaya sabihin niya sa'yo na hindi ka nakakatulong, mas masakit yun mga kamamay. Pero kung ikaw ay isang babae na madiskarte, marunong kang lumugar, marunong kang kumita ng sarili mong pera, independent ka, at hindi mo palaging idinidepende ang sarili mo, ang pagngiti mo, ang buhay mo sa isang lalaki, malamang sa malamang, isa kang matibay na babae na po pwede mong paluhudin ang sino mang lalaki na magtatangka na ikaw ay paiyakin. Tandaan niyo mga kamamaya, kung hindi po kayo palaging umaasa sa kasiyahan na hatid ng inyong asawa, ng inyong mga partner, malamang sa malamang, siya yung maghahabol sa iyo. Sapagkat kaya mong ano eh, kaya mong maging masaya kahit wala siya eh. 'Di ba? Anong magiging dahilan ng isang lalaki para lumayo siya sa iyo? 'Di ba? So yun yung magiging uh, rason ng isang lalaki kung bakit kanya mas hahabulin pa. Sapagkat nakikita kanyang sumasaya sa iba, sapagkat nakikita kanyang ngumingiti, sapagkat humahalakhak ka kapag kasama sila. Pero bakit pag magkasama kayo, parang pilit na lang ang tawa? So masisilip yun ng isang lalaki, bakit pagkasama ko siya, parang hindi siya tumatawa ng ganon. Pero pagkasama niyo yung ibang tao, Okay, napakasaya niya. Parang walang katapusan ng saya nila. Ba't ganon? So ngayon, hahabulin ka niya. Hahabulin ka niya. Baka kasi mamaya, iniisip niya, baka may taong mas nagpapasaya sa'yo. Baka may isang lalaking nagbibigay ng mas uh, masayang kasiyahan sa iyo. Kaya pilit ka niyang hahabulin. Baka mamaya, may pumorma sa'yo, makuha ka ng iba at hindi niya yung papayagan. Kaya mahalaga pa rin na maging independent. May sarili kang pera, may sarili kang income para hindi ka po nasisilip ng isang lalaki. At the same time, kaya mong maging masaya sa labas, kaya mong maging masaya kasamang ibang tao para sa ganon, uh, pilitin pa rin niya na mag-effort sa'yo, mapangiti ka lang. At syempre, kalaunan, hahabulin ka niya kapag ka patuloy ka pa rin nagiging masaya sa ibang tao. So next, ipakita mo na hindi ka palaging ready available sa kanya. Yan mga kamamay, isa rin po itong dahilan o paraan kung papaano maghahabol ang isang lalaki sa inyo. Kapag ka hindi ka palaging available, kapag ka kakunti palagi ang oras mo para sa kanila, para sa kanya, pero huwag ka magkukulang ha. Tama lang, sakto lang yung oras, pero huwag palaging available. Kasi pag palagi kang available, magiging kampante na yung mga yan. Okay? Kung kailan kanila kailangan, madali ka na lang nilang makukuha. Yung tipong hindi na sila magsasayang ng oras para lamang kumbinsihin ka. Okay? So, nagiging last choice ka na eh. Nagiging last option ka na eh. Hindi ka na nagiging mahalaga sa kanila eh. Bakit nga? Kasi lagi kang ready available. Pero kung hindi ka palagi magiging available, lagi kang busy, lagi kang may inuuna, lagi kang may ginagawa at abala, malamang sa malamang, hahanap at hahanap ang isang lalaki ng paraan, kahit gano'ng kahirap, kahit gabutas na lang ng karayom ang paraan, pipilitin niyang mag-effort sa iyo, pipilitin ka niya sa mga bagay-bagay para lamang makasama ka, para lamang makunan ka ng oras. Ganyan kahalaga mga kamamay ang hindi niyo palaging uh, available pagdating sa isang lalaki. Tumataas ang value ninyo, pinipilit kayo, mas pinapahalagahan kayo, at wala na siyang uh, panahon pa para sa iba, mamilit ng ibang babae. Okay, kaya mga kamamay, napakahalaga po ng uh, hindi niyo pagbibigay ng inyong uh, full time sa isang lalaki sapagkat uh, nagkakaroon nga siya ng uh, panahon para mag-isip, panahon para isipin ka, panahon para magtaka, at panahon para maghintay. So yun lang sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan nyong gawin upang hindi mapigilan ng isang lalaki na maghabol sa inyo. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at syempre mag-like sa ating mga videos na ginagawa. So mga kamamay, mahal ko po kayo, ano? See you for our next vlog. Paalam.